Gawa na rin tayo ng trap. So ito, nakapaghanda na ako. Yan. Ito yung tinatawag sa amin na paltak. Pwede siyang nakaharap, nakapapaganyan kasi dito yung pinakaapakan niya. Ito. Bali hanggang doon. Yan yung hangganan niya. Mga 1 metro. Pwede mo siyang baliktarin na papaganto. At pwede din naman siyang papaganyan. Pwede din papaganto. Pero hindi dito yung apakan niyan. Pero hindi dito yung apakan niyan. Dito pa rin. Lalagyan mo siya dito ng kahoy na nakatusok. Pero gawin na lang natin yung common na ginagawa natin. Ayan. Ganyan mga idolo ha. So kailangan mo rin ng tali. Tinalian ko na yung kanyang baligwasan. Ito yung tinatawag naming baligwasan mga idolo. Ayan. So bago ka maglagay nito ng paltak, tansyahin mo muna kung sasakto para hindi siya naka-slide na nakaganyan, hindi na naka-slant. Tuwid lang mga idolo. Para kasi pagka naka-slide, pwedeng sumabit dito yan. Kaya mas magandang diretsong nang nakaganyan para legit na legit. Lalagyan na lang natin siya ng bakod hanggang dito tsaka doon. Alright, simulan natin. So pag naglagay ka ng bakod, tansyahin mo yung papaganyan. Kasi lalagyan mo siya dito ng apakan. Ayan, nakapaghanda na ako ng apakan. Yan, apakan niya. Dapat hindi maapakan yung nandito. Dapat center lang. Kaya lalagyan mo siya ng bakod dito. Yan mga idolo. Bakod. Dapat pa letter B yan. Pinaka-purpose ng bakod na pag ganyan para nga hindi maapakan yung dito. Bakod. Kailangan mga idol matyaga ka talaga sa pagbabakod. Kasi isa sa mga pinaka-importante yung bakod. Pagka hindi ka naglagay ng bakod, makakahuli ka, tiyempo lang. Pero pagka may bakod, pagka dumating talaga sa spot, sa lugar na to, ito lang yung dadaanan niya kasi harang naman dito. May mga puno. Dito lang talaga siya sa gitna. Kaya mas maganda may bakod. Ayan. Swerte, medyo malambot yung lupa. Kasi pagka matigas yung lupa, hirap magbakod mga idolo.
Kapag sisilo ka lang magkakaroon ng babakuran, ng bakuran. Okay. Lagay na lang natin to. So ito yung trigger niya. Trigger niya. Yung layo nito mga idolo sa trigger ay mga isang dangkal. Yan. Mahalaga yan. Hindi yung dikit na dikit dito. Kailangan mga isang dangkal yung pagitan niya para alright. Kasi pag dikit na dikit. Yan. So ilagay na lang natin. Ilagay natin mga idolo ito dito. Yan. Tapos ito dito. At saka mo lalagay yung apakan. Babala ang mga idolo ha. Huwag na huwag ka pwesto dito sa bandang harapan dito kapag nakaharap yan. Kasi maaaring humampas sa mukha mo to. Yung kahoy na to. Nangyari na sa akin yan dalawang beses. Wala akong kadala-dala. Buti na lang hindi ako nabulag. Delikado yan kasi nakakabulag yan. Lalo na kung malakas yung baligwasan. So tip mga idolo, pagka nagagamit kayo ng baligwasan, huwag nyo masyadong malaki, mataba. Kainaman na kahit mapayat, basta may kakayanan lang siya umigkas, yung pumalo. Yan. Para kung makahuli ka man, nakababa lang yung nahuhuli mo, hindi siya nakaangat sa lupa. Para malaki yung chance ang mabuhay. <clears throat> Alright mga idol ha, hindi lang tayo pang fishing, pang trapping din tayo. Yan. Sa ganitong proseso ko nahuli yung mga labuyo ko. So no need naman ng mga idolo sa akin talaga mag-trap. Bali sumama lang talaga ako dahil gusto ko makakita ng huli sa pangangati. Yan. Pinapakita ko lang sa inyo, demonstration. Kung gusto niyo mag-trap, babala. Huwag kayong magtatrap kung saan saan sa mga protected area ng ating gobyerno. Ito naman yung aking tali mga idolo. So may loop ako dito nasa unahan. Tapos tinali ko siya hanggang sa makagkaroon siya ng pagpapasukan ng tali mo. Yan. Bali may lock yan yung pinakadalawang loop na to. Ito. Yan. So ipapasok ko lang.
Yan. Ilalagay natin yan mga idolo dito. Yan. Kailangan masakop niya yung buong apakan para kung mapaapak man sa gitna o sa kahit dito man na part, dito na part sa gitna, sigurado yan, pasok yan mga idolo. Legit na legit. Ngayon, subukan naman natin kung epektibo nga yung ating trap para syempre masubukan nyo din. So, kuha tayo ng kahoy mga idolo. Subukan natin kung legit na epektibo nga yung silo na to. Dale. <laughs> Napaka-epektibo mga idolo. Ayan. Ibang style na yan. Ayan yung nakaganyan, nakatapat patagilid. Pero ganun pa rin yung bakod niya. Tatlong apakan. So ayan. Alright. Oh, sa pagtatrap, kailangan mo ng kutsilyo, pamukpok, tsaka ng tali. Goods na goods.